Ginataang munggo.
Ang ating munggo na ginataan. Ayan, guys. Sarap siya, guys, oh. Plus, yan, bagoong sa kamatis at saka sibuyas. Ayan, guys. Let's eat na, guys. Hello, guys. Agluto tayo ti kasta, guys. Ginataan nga munggo. Yan, oh, guys, oh. Ginataang munggo with talbos ng kamote and sardinas. Yan, guys, ang ating menu for lunch. Bawang. Pampabango. Kabil mo ta kamatis, sibuyas. Mekos-mekos mo yan. Tira mo na ang homemade na bagoong. Yan. Di mawawala ang ating Omega sardines. Ito muna. May Knorr tayo, guys, lalagay para, ano, sumarap siya. Kainin natin ang ating munggo. Guys, ating gata sa ating munggo day. Yan, guys. Ginataan. Upgraded po tayo ngayon, guys. Ito na ang ating patola at saka talbos ng kamote. Yan, guys. Tapos, mekos-mekos na natin, guys. Ating ginataan munggo. Yan, guys. Sarap-sarap na siya, guys, oh. Diba? Nag-upgrade po tayo ng ginataang munggo. Yan, guys. Eto na siya. Wow, sarap. Yan, guys. Let's eat na, guys. Thanks for watching, guys. Paki-share po ang ating video. Thanks. Bye.